Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, estudyanteng nabagsakan ng palitada sa Quezon City, pumanaw na. Dating P N P Chief Torre, wala umanong sama ng loob matapos sibakin bilang hepe ng P N P. Palace Press Officer Claire Castro naman, kinumpirmang may mabigat na posisyong naghihintay kay Torre.
D P W H, nagiging playground na umano ng sindikato ayon kay Senador Lacson. Accreditation for Sale, isa raw sa mga natuklasan ng kanyang opisina. Pangulong Marcos, ipinag-utos ang pagkakaroon ng lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno. At labing-anim na libong dagdag puwersa ng mga pulis i-deploy para sa seguridad sa B A R M elections ngayong Oktubre.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Miyerkules, Agosto twenty-seven, dos mil twenty-five. Kami po ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinumpirma ng kanyang mga magulang na pumanaw na si Carl Jaden o C J Baldonado, ang isa sa tatlong estudyanteng nahulugan ng concrete debris mula po sa isang condominium sa Quezon City noong August twelve. Sa Facebook post ng amang si Jason Agna Baldonado ngayong hapon, sinabi nitong napakasakit para sa isang magulang na ihatid ang kanyang anak sa hukay. Mensahe pa nito para sa dose anyos na si C J, nagbigay siya ng magandang laban. Bagamat masakit, batid umano ng kanilang pamilya na may dahilan kung bakit nila pinagdaraanan ng pagsubok. Mababatid po na unang napaulat na sinugod sa ospital si C J at isa pa nitong kasama matapos tamaan ng debris habang naglalakad sa kanto ng Roces at Timog Avenue.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagsalita na si General Nicolas Torre the third matapos siyang masibak bilang hepe ng Philippine National Police. Nasa Kamara si Torre ngayong hapon upang personal na batiin si Congressman Leila de Lima na nagdiriwang ng kanyang kaarawan. Kung ano ang nararamdaman ni Torre kasunod ng pagkakatanggal sa posisyon, alamin sa report ni Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala umanong sama ng loob si General Nicolas Torre the third matapos siyang sibakin bilang hepe ng Philippine National Police. Sa panayam sa Kamara ngayong hapon, sinabi ni Torre na nananatili ang kanyang suporta kay Pangulong Bongbong Marcos at wala rin siyang pinagsisisihan. Giit nito, may mga what-ifs at pagsisisi sa buhay, ngunit sa tagal niya sa serbisyo bilang pulis, hindi na bago ang mga ganitong sitwasyon. Ayaw din munang sagutin ni Torre kung tatanggapin niya ang anumang posisyon sa gobyerno at makabubuting hintayin na lamang ang opisyal na announcement kung may iaalok sa kanya. Kinumpirma naman ng opisyal na nakatakda siyang mag-file ng leave of absence dahil hanggang ngayon ay pulis pa rin naman siya. Wala pa umanong pag-uusapan na turnover lalo't wala pang abiso at four-star general pa rin siya. Sa kabila ng mga pangyayari, hindi raw bitter si Torre at sa katunayan ay nakahanda pang magbigay ng payo sa bagong P N P chief na si Lieutenant General Jose Melencio Nartatez na tinawag niyang very good police officer. Bukod dito, in good terms umano sila ni D I L G Secretary Jonvic Remulla. Samantala, inihayag ni Torre na dumalaw siya sa Kamara upang personal na batiin at dalhan pa ng cake si mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima para sa kanyang kaarawan.
Proud to be. <laughs> Laging tagline namin yan, di ba? I came from uh, a unit na ang tagline ay proud to be. Until now, proud to be P N P. Ayun ang pinaka, pinaka-tagline ko kung
Pero sir, oo, sir, sir, con-
Sir,
naghahanap ka ng
sir,
wala po kayong sama ng loob.
tagline.
Wala po kayong sama ng loob.
Look at me straight in the eye. Do I look like somebody who is bitter?
hmm, sir, conspicuously absent kayo dun sa turnover. So, yung optics nun parang masabi.
Because there's, uh, up to this moment, there's no turnover to speak of.
Hmm.
Uh, ang relief ko is for the appointment.
Yes.
I have to still uh, uh, get uh, guidance whether I'm fired from the P N P so that I will lose my four-star general.
Yes.
And that's a quite a different thing.
Iba pa yan.
No.
Kasi out of the service na yun, ibig sabihin, sir, di ba?
So, I'm still a policeman. Wala nga akong sama ng loob. And I, I'm a good soldier. Kung may order, I just follow it. I took a leave of absence. Uh, I took a leave, which I, which I will do.
Ah, nag-leave ka.
Uh, I think the second time in my career.
Ah, for how long, sir?
Um, I'm mulling about it kasi syempre for kwan yan eh, for, for approval of uh, the Chief P N P.
In the heart of changing lives, ako si Brigada HAJJI KAAMIÑO ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagbigay naman ng hint si Palace Press Officer Usec Claire Castro hinggil sa magiging kapalaran ni ex-P N P Chief General Nicolas Torre the third. Sa Palace Press Briefing, kinumpirma nitong mayroon nang nakaabang na posisyon kay Torre. Sa ngayon, matipid na muna ang naging sagot ni Castro kung cabinet level ba ang alok na posisyon sa dating P N P Chief dahil hihintay na muna nito kung tataga- tatanggapin ba ang alok ng Pangulo.
Hindi pa po natin maisisiwalat ang detalye patungkol po dito. Pero confirm po na may inaalok pong posisyon. Ibibigay po namin na detalye kapag ka po naayos na po at uh, na nabigay na po ang pagsang-ayon ni General Torre. Huwag naman natin masabi nagkaroon ng messy transition because nagkausap naman po sila at uh, alam po natin na naiintindihan ni General Torre kung ano yung naganap at uh, nirerespeto rin po niya kung ano po yung naging desisyon ng Pangulo.
Kahit na naging matipid naman sa press briefing sa kanyang personal vlog kahapon, nabanggit nito na isang mabigat na trabaho ang inialok kay Torre. Anya, bagamat mabigat ang trabaho ni Torre bilang P N P chief, may mas mabigat daw na iaatang na responsibilidad.
May ibibigay kasi sa kanyang pwestong napakabigat na sana matanggap niya. Siya lang. Siya lang. O yun, isa pa. Mukhang siya lang ang makakapagtrabaho nun. Kailangan nating magtiwala sa Pangulo kasi hindi niya to gagawin kung hindi ito yung nararapat. Sa galing niya, di ba? Sa galing niya, sa bilis niyang kumilos, sa bagay sa kanya yung posisyon na ibibigay ng Pangulo.
Sa huli, kinontra naman ni Castro ang sinabi ng Makabayan Bloc na mayroon ng hidwaan o conflict sa loob ng administrasyon.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, isang linggo matapos ang isinagawang privilege speech ni Lacson, muli niyang ipinagpatuloy ang pagtalakay dito ngayong araw. Samantala, Senador, naniniwalang nagiging playground na ng sindikato ang D P W H, Accreditation for Sale, isa pa sa bagong modus na nalaman ng nasabing opisina. Para sa kabuang detalye ng ulat, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Information na keep uh, coming in, no, sa aming opisina na itong P C A B nagre-resort na sa accreditation for sale. No? May mga ganyang reports and uh, I've, to- I've talked to some uh, contractors, private contractors, na they had this experience of being offered, no, accreditation by uh, P C A B na sila, sila na yung bahala sa bank certificate and other requirements, no, uh, for a fee of, I think, uh, two million pesos. No?
Kaugnay nga ng panibagong impormasyong ito na natanggap ng opisina ng Senator Ping Lacson, naniniwala siya na nagpapakita lang ito kung gaano na nga kasama ang kalakaran sa bureaucracy ng Pilipinas. Rason kung bakit kailangan pa raw laliman ng investigasyon sa naging pagsuhol ng isang district engineer kay Congressman Leandro Leviste.
Ani Lacson, sa pamamagitan nga ng pagsilip pa rito ay maaaring mahuli ang mas malaking isda na nasa likod nito at hindi na nga gayahin pa ng iba. Samantala, ipinunto naman ng senador na sa tingin niya ay may pagkukulang rin talaga ang Department of Public Works and Highways dito nga sa Central Office pagdating sa pagmamonitor ng mga proyekto.
I think there's a failure in the monitoring ser- uh, system of the Department of Pub- Public Works and Highways in the central office. Kasi meron silang monitoring uh, office uh, under, I think, under a U S E C, ano, in the department. Mm-hmm. Ito yung nagmo-monitor ng progress ng lahat ng mga projects, not only flood control projects, but all kinds of infra projects under the auspices or supervision of the Department of Public Works and Highways. So I don't know how, uh, how high up yung uh, syndicate, but it seems that uh, the D P W H has become a playground of syndicates. Kasi nung sinabi nga ni Secretary Bonoan na isolated case ang first uh, engineering district ng Bulacan, I, I did not believe him, Mister President. Kasi mismong ang presidente, pag nag-iikot sa iba't ibang lugar, may nakikitang uh, ghost projects.
Bagamat masakit daw pakinggan, ang insertion minsan ay nagiging supplier-friendly na kung saan hindi na nga raw iniisip kung kailangan pa ito ng kanilang mamamayan.
And sometimes, alam din naman natin to, Mister Pre- Mister President, na yung pagpili ng mga district engineers, mayroong say ang mga district representatives. No? Uh, it works both ways, Mister President. Nagla-lobby yung district engineer para mapunta siya sa district. Ang gagamitin niyang taga-lobby, district repre- representative. Yun naman district representative, gusto niya, bata niya yung district engineer. So pag nag, uh, it has come to a point na pag nag-insert, minsan, hindi na ito hundreds of millions. Umabot na minsan ng ten billion pesos in one district. We heard stories about, or based on records, isang district, fifty-one billion. Isang district, mm. fifteen billion. Malulunod sila doon, Mister President. How can one district absorb ang tinatawag natin absorptive capacity? Mm. How could it absorb fifty-one billion pesos worth of projects in a district?
Maaalala, sa September one nakatakda ang ikalawang pagdinig ng Blue Ribbon Committee hinggil nga sa manumalyang flood control projects na kung saan ay inaasahan naman ang pagdating ng lahat ng mga contractors na binanggit ng Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang pagkakaroon ng isang lifestyle check sa lahat po ng opisyal ng gobyerno. Ito ay sa gitna pa rin ng issue ng mga anomalya sa flood control projects. Sa ilalim nito, i-audit ang lahat po ng lifestyle ng mga government officials para masuri ang record nila. Sa press briefing sa Malacanang, tiniyak naman ni Palace Press Officer Claire Castro na magiging independent ito at non-partisan. Maaari ring pangunahan ng pagsisiyasat ng Ombudsman, ng B I R at ng iba pang ahensya.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kinumpirma ng palasyo ang dalawang foreign trips ni Pangulong Bongbong Marcos sa Setyembre. Sa Palace Press Briefing, inanunsyo ni Palace Press Officer Claire Castro na lilipad ang Pangulo papunta sa Cambodia mula September seven hanggang nine. Bahagi umano ito ng isang state visit. Maliban pa rito, dadalo rin si Pangulong Marcos sa eightieth session ng U N General Assembly o U N G A sa Amerika. Kung maalala, dalawang taon nang hindi dumadalo si Pangulong Marcos sa U N G A at tanging si former Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo lamang ang pinadadalo rito.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Gagamitin naman ng P N P ang lahat ng kanilang resources para matiyak ang pagiging mapayapa at matagumpay ng gaganaping B A R M elections ngayong Oktubre. Magde-deploy din sila ng karagdagang sixteen thousand na pulis sa B A R M para matiyak ang seguridad. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuloy-tuloy ang preparasyon ng Philippine National Police para sa kauna-unahang B A R M Parliamentary Election sa October thirteen. Ayon sa P N P, may nakalatag ng template upang matiyak na magiging ligtas, maayos at patas ang halalan.
We will just follow the template and improve it, utilize our resources. We have our mandate to ensure that uh, the election will push through. At kung mag-push uh, through yung election, to ensure that it is, it is safe, secured, and uh, fair election.
Gagamitin din ng P N P ang lahat ng resources nito upang mapigilan ang anumang banta mula sa iba't ibang grupo tulad ng communist terrorist groups, criminal gangs, private armed groups at local terrorist groups. Tinatayang labing-anim na libong dagdag puwersa ng mga pulis ang ide-deploy bukod pa sa kasalukuyang puwersa ng P N P at iba pang law enforcement units sa rehiyon at posibleng madagdagan pa depende sa rekomendasyon ng Commission on Elections.
The P R O B A R ay inaccount na nila, pinag-aralan ang threat groups. What are the threats that may uh, derail the uh, peaceful conduct of election? sixteen thousand additional uh, uh, forces or uh, compo- co- components yun, complement to the current uh, um, uh, strength of uh, the Philippine National Police.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, mahigit six hundred five million pesos na halaga ng smuggled cigarettes ang nasabat ng Bureau of Customs sa isang bodega sa Bulacan. Tatlong suspek ang naaresto. Narito ang report ni Brigada Jigo Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa bisa ng Letter of Authority, sinalakay ng Bureau of Customs ang isang bodega sa Barangay Bulihan sa Plaridel, Bulacan. Dito, nadiskubre ng mga operatiba ang nasa eight thousand six hundred forty-seven na master cases ng sigarilyo na walang B I R tax stamps at mandated graphic health warnings. Karamihan sa mga produkto may marka mula China at Vietnam. Pinangunahan ng B O C Intelligence and Enforcement Group ang operasyon, katuwang Intellectual Property Rights Division, Customs Intelligence Investigation Service M I C P at Enforcement Security Service Port of Manila. Kasama rin sa operasyon ng Philippine Coast Guard at lokal na opisyal. Tatlong individual ang agad na inaresto at isinailalim na sa inquest proceedings sa Department of Justice. Bukod sa tatlong sospek, kakasuhan din ang may-ari ng bodega kung saan nakuha ang mga ilegal na sigarilyo. Samantala, ipalalabas din ang warrant of seizure and detention laban sa mga produktong ito. Sa kabuuan, tiniyak ng B O C na tuloy-tuloy ang kanilang kampanya laban sa smuggling at pananagutin ng lahat ng sangkot sa batas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.